Yun, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, kung napapansin niyo yung outfit ko magmula paa, nako naman, hanggang ulo, yun.
Naku, ang kuko. Hindi.
<laughs> Summer na summer na tayo ngayong araw na to. At syempre, summer suit na rin tayo ngayon dahil napakaganda ng sikat ng araw mga kainags. Ano, saktong-sakto mai-enjoy na natin ang araw ng ating day off ngayon. Yo. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nako, yung mga dandalayo natin, nagsialsahan na naman, no? Magmo-mower na naman tayo mamaya. Yan. Nako, napakaganda ng panahon talaga. What a beautiful day. Oh my goodness. Yan, nako. Ang init sa loob ng sasakyan. Grabe. Ha, welcome summer. So, sa June sixteen yata mga kainags, ano, second week ng June, summer na officially. At nakoy talaga namang matindi ang sikat ng araw niyan at sigurado maghuhubad na tayo habang naglalakad. Maghuhubad, ano lang yung dito, pan pantaas lang, hubad na tayo habang naglalakad tayo sa ilalim ng araw. Yun. Ano nga kanta yun? Yung sa ano, kabilugan ng buwan? <laughs> Sa ilalim ng puting ilaw.
Late na ako sa appointment ko.
Yan, hintay lang muna tayo dito sa sasakyan kasi hinihintay muna natin si Mahal na Reyna. Pumunta siya sa bangko kasi may plano siyang dagdagan yung kanyang R R S P. Yan. Doon sa mga hindi nakakaalam, ang R R S P plan ay para sa mga magreretiro na sa takdang panahon. Yun. <laughs> Yung magpapahinga na sa pagtatrabaho at mag-i-enjoy na lang sa buhay pagtanda na mga kainags. Ano? Yung bang time ng panahon na para mag-retire. Di ba sa atin sa Pilipinas, at the age of sixty-five years old, pag nagtatrabaho ka sa gobyerno, whether you like it or not, di ba? Kung tama ako, di ba? Tama ako na magre-retire ka na talaga pag sa gobyerno. Pero pag private, alam ko pag private, bahala ka sa buhay mo kung kailan mo gusto mag-retire. Habang malakas ka pa hanggat gusto mo pa magtrabaho, pwede ka magtrabaho. Pero sa gobyerno, eh, parang sixty-five years old, sixty-five done. Di ba mga kainags, no? Tama yun. So dadagdagan niya yung kanyang contribution para sa kanyang R R S P, para sa pag-retire niya, eh maganda-ganda yung kanyang makukuha. Yan. Yung mga nandito sa Canada, alam na namin yung mga pinagsasabi ni Inags. <laughs> Yung, yung tungkol sa R R S P. Yan, yung R, hindi, nakalimutan ko na ibig sabihin ng R R S P, pero ang alam ko ron yung isang R doon, retirement. Yan, plan. Yun yun mga kainags, ano. <clears throat> Kaya maganda rito pag meron kang pinaghahandaan para sa pagtanda mo. Yun, medyo maganda pagka malaki ang contribution mo para sa pag, pagtanda mo, mas malaki din yung makukuha mo para ka nag-iipon. Pero sa, sa amin, sa kumpanya namin, ako kasi sa kumpanya ako eh, doon ako nag, uh, ano ng, ano, ng contribution ko sa R R S P kasi maganda sa kumpanya namin. Isa sa mga benefits ng kumpanya namin, pagka nag-retire ka, kung magkano yung contribution mo sa R R S P, dodoblehin nila. Halimbawa, one hundred yung contribution ko, Kukunin ko na, mag-retire na ako, gagawin nilang two hundred. Di ba? Ganun yun mga kainags, ano, maganda.
Ba't parang ang tingin ko sa'yo matanda?
<laughs>
Wala akong matanda.
Ang bihira ka.
Kasi yung kaharap ko eh.
Ano? Ano yun?
Gwapo kasi yung kaharap ko eh. Tapos ano, biglang matanda yung nakita ko.
Oh, ano?
Ano ba yun?
<laughs> Hindi ako nakilala ni Mahal na Reyna, no? Hanap siya ng hanap.
Sabi ko parang matanda ko kuluban yun eh.
<laughs> Sino?
Ito oh.
Ako? <laughs> Bihira ka. Hindi ako napansin ni Mahal na Reyna eh. Kanina pa ako nakaharap dito. Nandiyan ako sa kanya. Sabi niya. Pero ano, nakatingin siya sa akin. Sabi niya, ikaw ba yan?
Nakatingin ako sa'yo pero ang tingin ko sa'yo matanda kaya hindi ko sure kung ano.
<laughs> Bihira.
Wala kasi akong salamin.
Oh, wala kasi malabo kasi salamin, malabo kasi mata mo eh. Dapat sunod magsalamin ka. Pag nagsalamin ka, sigurado hindi huklubang matanda ang nasa harapan mo makikita, kundi isang gwapong na parang prinsipe na napakagwapo.
Saan yung salamin?
Yan. <laughs>
Nagpakaltas na ako, kinuha na na ako ng one two.
Ayos, ayos. Okay.
Tapos,
Magluluto na naman ang masasarap na pagkain si Mahal na Reyna. Ano yan, ma?
hipon.
Hipon? Wow. Tsaka to magpipirito raw si Mahal na Reyna eh. Ipipressure cooker niya raw to tapos ano? Ano gagawin mo, ma? Pressure cooker para tapos pag malambot na, ipipirito. Yun. Lechong kawali. <laughs> Yan. Tapos bumili na rin ako syempre ng atay para sa mga aso natin. Ayan. Oh. Tapos to binili ni Mahal na Reyna. Naku, sinigang to. Sarap, no? Pero hindi, mukhang lalagyan niya ng butter yan. Itong ano, butter shrimp. Yan. <laughs> Bumili ako ng sardinas, mga kainan. Sarap to, yo. Pag ano lang, pag wala na tayong ulam, ano lang, emergency. Emergency natin. Eh, hayaan lang natin mamili na mamili si Mahal na Reyna dyan. Siya magluluto. Eh, tayo, tagakain lang tayo. Wow, ano yan? Boneless, boneless ano? Boneless ano to, mga kainis? Ano? Boneless bangus. Oh my God. Mapasarap ang laban natin ito, ah. Mapaparami na naman ang kain ko nito. Yo. <laughs> Nako. Ang sarap niyan, Mahal na Reyna. Tuyo.
Tuyo, luto mo sa labas, no?
Ah, sige, sige, sa labas, sa labas. Sa labas natin iluluto ito. Magagamit na natin yung mga panggatong natin doon. Yung mga kahoy natin doon sa bakuran natin, pwede natin gamitin yun. Eh kaya lang kung ito, ito lang iluluto natin, sobra-sobra yun. Hindi, meron naman tayong shield gas sa labas, yun ang gagamitin natin. Kasi para hindi mangamoy sa loob ng bahay natin pagka niluto natin doon, tuyo.
Tara na, doon na tayo sa gulay.
O, sa gulay, o tara. Doon naman tayo sa gulay. Yan. Follow the leader lang tayo, follow the leader. Sundan lang natin si Mahal na Reyna. Yan. Saan tayo? Ayan o. Konti ang tao ngayon, no? Pagka week, weekdays, konti ang tao ngayon. Hindi ano, hindi siksikan.
Parang may mas tuyo, may mas maraming tuyo yung pagpipilian dito eh.
Saan? Tuyo? O sige, sige. Mas marami raw tuyo mapagpipilian doon si Mahal na Reyna. Sunod lang tayo, sunod. Alam niyo naman rules natin, taga-bit-bit. <laughs> Driver, yan. Taga-kain mamaya pagkaluto ni Mahal na Reyna. Mas marami palang tuyo rito, no ma?
Dami pala rito eh. May mga pusit oh. Ito pusit. Lahat nandito na yung mga tuyo. Klaseng tuyo oh. May mga malakihan pa oh. Ayan oh. Yan.
Ito, ito, ito.
May dilis. Ito dilis. Naku, sarap sa pinakurat nito oh. O ayan, sukang.
Pinakurat yan.
Oo nga. Ayan, sige, mamili ka lang dyan. Ayan lang natin mamili si Mahal na Reyna dyan. Tingin-tingin lang tayo dito. Ito pa mga hipon no. Naku po, Panginoon. Iniwasan natin yan. <laughs> Ito, ito, ito. Sarap nito oh. <laughs> Iniiwasan natin yan, maalat. Ito, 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 meron nakita si Mahal na Reyna. Ah, mga luto na to, no? Lu ah, crab cook. Hindi, cook na yan eh, no? Ayan, oh.
Ginataan natin.
Lobster, cook. Mga luto na to. Ito, ito, ito.
Dito, oh.
Masarap kasi rito yung mataba, eh, no? Magkano siya? thirteen dollars lang pala. Kaya lang baka payat. Ay, ito mga hilaw, ma. Oh. Ito hilaw, oh. Frozen na uh, raw, ano, raw blue crab. Yan, mga mahal yan, yan, oh. Kaya lang, hindi mo alam kung mataba pa yan. Ito parang ang gaang na nito, parang wala nang taba ito, eh.
Kaya nga, wala akong makakain.
Wala naman tayong makakain dito eh. Ayoko rin magsisip-sip.
Ang hipon na lang.
Hipon na lang. Hipon na lang. Kahit natapon ang ulo ng hipon, yung katawan naman masarap mga kainags, ano? Di ba? <laughs> Ibang-iba talaga pagka summer na mga kainags, ano? Ibang-iba na yung dating talaga ng araw talaga.
Dami na.
Mainit na at napakasarap talagang gumala-gala. <laughs> Ang hirap. Yan, si Mahal na Reyna, suot na naman yung kanyang napakagandang kwintas. Yung pendant ay perlas ng silanganan. <laughs> Yan. Init na, oh. Forma natin, ano? Forma ano eh. Parang nasa Pinas lang eh, no? Yan yung mga baguhan pa lang sa Canada, mga kainags, ano? Bumili na kayo ng electric fan hanggat marami pa. Hanggat mura pa kasi pagka July, August, nako, sobrang init na dito, nagkakaubusan ng electric fan. Doon sa mga bagong dating sa Canada, bumili na kayo ng electric fan. Mainit talaga pag summer. Ang mahal na reyna at ang hari, mga kainags, ano? Ang hari ay nasa inyong harapan. Yan. <laughs> Bagay, bagay, oh. Ganda talaga ni Mahal na Reyna, no? Yon, ako yung mga ibon nakaabang na mga kainags, ano? Yon, oh. Lilipara na, oh. Ah! Ah! Hirit! Nako! Ah! Ayan, oh. <laughs> Dami, no? <laughs> Tuwan-tuwa sila, eh, no? Bigyan natin, ah. Ayan, ah. Yan. <laughs> Bigyan natin isa pa. Alright. <laughs> Nakakatuwa yung mga ibon, ano? Yan na, binaunan ko lang apat na, apat na daliring, ano, price. Para meron naman tayo maiambag sa kanila. Nakakatuwa. <laughs> Ah! Yan, dito tayo sa Home Depot mga kainags, ano. Kuha lang tayo nito. Ito yung kailangan natin, eh, rail. Yan, para dun sa ita, ah, sa baba, ilalagay natin para mas matibay na hindi talaga makakalusot sila sayon. Ang presyo nito ay, yan oh, sixteen dollars, almost sixteen dollars. Mahaba to mga kainags, napakahaba, no. Kailangan natin ng tatlo. Kuha tayo tatlo.
Yan. Lagay ko lang dito. Lagay lang natin muna dito. Isa. Yan ay para sa iba, para nasa ibaba siya. Kung sakaling gustong lumabas ni Sayon, hindi siya makakaano, makakalusot kasi itatali natin yung screen dito sa baba. Para ano, para hindi lumulundo at hindi magbubukas. Kasi walang ganito yung baba natin kaya ano eh, madali silang nakakalabas, nakakalusot. Kasi tinutulak lang nila yung ano eh, yung ilalim. Yan. Pag meron ng ganyan, wala na. Secure na, secure na sila. Wala tayo. Mga tatlo. Tatlo. Nako, kailangan natin. Mahirap na at baka mawala yung aso natin. Iiyak tayo. <laughs> Iiyak talaga ako pag nawala yung mga aso natin, ano. Or baka mamaya eh makadisgrasya sila, mahirap na. Siyempre, dito pa naman pagka may mga aso nakawala at mabangis ang aso mo, tatawag ng pulis yung mga makakita ng mga kapitbahay. Tapos pagka mangangagat yung aso mo, babarilin nila yung aso mo. Eh, hindi na si Sayon, hindi naman nangangagat si Sayon mga kainags. Ano, pag nasa labas, hindi naman nangangagat yun eh. Yun nga lang, pag nasa loob ng bahay, tsaka nasa loob ng backyard. Territorial kasi si Sayon eh. Talagang manlalapa yung pag pumasok sa loob ng bahay natin, especially sa, sa backyard. Yan. Pero pag sa labas naman ng backyard natin, nasa labas sa daan, gentle naman si Sayon. Gentle naman. Ah, kailangan ko rin ito. Ito, ito, ito kailangan ko rin to eh, no? Kasi ito, ipapasok natin to dito. Ayan oh. Papasok natin dyan. Tapos ito, sa poste, nakata-, nakaanto, ilulusot natin sa poste, nakaganon. Ito, dyan, tsaka doon sa kabilang dulo. Kailangan natin ng isa, dalawa, tatlo. Plus doon sa dulo, anim, anim na ganito. Yun, anim na ganito. Tapos hollow blocks, kuha tayo mamaya. Doon sa labas. Presyo nito ay two thirty. Two dollars. Yan, lagyan natin dyan. Kuha tayo ng, yan. Ito, to, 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 to. Yan. Ayos. Ayos, ayos, ayos. Tapos hollow blocks. Yung makakapal na hollow blocks talaga para ilagay natin sa dulo, sa ilalim pa, para talagang secured. Kahit maghukay sila, hindi nila mahuhukay. Mahukay man nila yung lupa, pero may semento tayong ilalagay kaya safe. Di baling gumastos tayo basta sigurado yung mga aso natin secure. Yan, tapos ano, ito naman, bibili natin, oh. Hollow blocks, six dollar. Kuha lang tayo ng mga lima. Limang ganito. Lalagyan natin kasi ito sa pinakailalim eh. Pinakailalim talaga. Ako po, Panginoon. Ingat lang at ang paa, baka mabagsakan. Naku po, Panginoon, aray ko. Hindi ko nakalimutan ko magdala ng gloves. Ah.
Yan. Mhm. Mhm. Mga lima lang, lima. Ah, ang bigat. Yan. Ayos na yan. Tara, bayaran na natin to. Ah, tara. Oh my God, ang bigat. Grabe. Alright, thank you very much. Yan. Yan, so okay mga kainags, so, meron tumulong sa atin. Maraming maraming salamat sa kanya. Kung nga pala, no, doon sa mga nangangailangan ng tulong pag bumili kayo dito sa Home Depot, merong mga tao dito na nandito sa pakalat-kalat. Ah, pwede kayo humingi ng tulong sa kanila. Hindi naman ako nanghingi ng tulong sa kanila, kaya lang siguro nakita niya ako na ma mabigat yung binibitbit ko, lalagay ko rito. Siya na yung lumapit para mag-ask ng kung kailangan ko raw ng tulong. Sabi ko, opo, kailangan ko ng tulong. Masisira yung beauty ko tsaka yung pang romansa ng kamay ko eh. Magagasgasan, wala kasi tayong gloves. <laughs> Kaya maraming salamat sa kanya, no. Nalagay na natin dito. Yeah, make sure safe. Alright, kailangan ko sana ng ano, no, yung tali rito. Kuha muna ako ng tali doon, may tali doon eh. Meron akong nilalagay na tali yan dyan sa ano, sa dulo. Para yung kasunod mo, alam na may matutulis kang nakasak- nakalagay sa likuran ng sasakyan. Pag sa pasok mo pa lang, meron na dito yan. Ay, wala. To, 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 to. Yan, to, to, to. Lalagay natin sa ano, sa bakal. Para ano, ganyan, no. Ma-warningan yung kasunod natin. Yan, ayos. O, di ba? Ayos, makikita na yung kasunod natin. Let's go, let's go. Dito na tayo sa bahay, mga kainags. Kukunin na natin yung ating mga pinamili. Para may kabit na natin dyan. Ang bigat. Oh! Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Huh. Para rin ako pumasok sa trabaho ah. Nagbuhat din tayo ngayon, ano? <laughs> Yan, so ito na lang ang ating mga kukunin. Yan. Lagay muna natin dyan. Pati itong mga to. Ano, ma, mga pinalengke. Yan. Huh, alright, tulungan ko muna si Mahal na Reyna.
Ito na nga pala yung mga nilagay natin dito mga kainags nung nakarang araw, ano, para hindi lang maka, ano, pansamantala lang naman to para hindi makalusot sila sa ayon. Kasi pagka, syempre, pag nilalabas na natin sila para umihi sila. <laughs> Kung sakaling pumunta sila dyan, sarado. Yan, pero ngayon, umpisa na natin gawin kahit itong, itong portion lang muna na ito, impo-, ito yung importante eh. Kasi dito medyo secured naman dito, pero lalagyan din natin yan ng bakal. Ayan, tsaka semento. Pero dito muna yung sementong binili natin dyan muna yung mga hollow blocks. To, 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 itong mga hollow blocks, yan, lalagay natin doon. Tapos yung bakal, unahin muna natin doon. Yan, tapos ito, pwede, pwede natin magsiga rito. Pwede tayo mag-smoke or mag-barbecue sa mga susunod na araw. Pero umpisahan ko muna yon. Total, ano naman ngayon eh, mag-alas sais pa lang ng gabi ngayon mga kainags. At nako eh, napakatagal ng liwanag ngayon sa ating labas ng ating bahay. Diba? Mai-enjoy natin ang Canada. Yan, nako, lumalago na yung ano nito. Lumalago na yung dahon nito. Pagka lumago ng lumago yan, di ba nung nakarang taon, tsaka nung mga nakarang nakarang taon pa, nakita nyo naman, doon sa mga matagal nating viewers, nakaupo lang tayo dito. Meron tayong lilim kahit nagkatindi ang sikat ng araw, eh malilim dito. Di ba? Umpisahan ko na muna yung mga kainags, sandali lang ha. Ganda ba ng ano, yung corona ko? Yan, no? <laughs> Yung mga nakakita nito, tawa ng tawa sa akin eh. Natutuwa sila eh, no? Yan. Ano? Ano? Ano hinahanap mo dyan? Ikaw? Ano? Anong hinahanap mo? Maghanap ka na naman ng butas, ha? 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 Talaga? Ikaw, ikaw, ikaw. Ha? May muta ka pa, ha? Ha? Hmm, cute-cute mo. Hmm. Yan, kasi ito, semento to eh. Semento na yan, no? Hindi siya lupa. So yan, lalagay natin. Meron doon sa kabila. Sukatin muna natin bago natin putulan. Yan, lagay na natin dito sa pinakasagad na sagad. Yan, ayos. Pero lagyan ko pa ng ano to, ng concrete adhesive para sigurado. Tapos, saka natin sukatin doon. Kung saan natin puputulan. Ayun. Ayos. Hopefully, sukat na sukat. Walang labis, walang kulang. Eksaktong eksakto. Yan. <laughs> Yan, lusot muna natin dito. Yan, para makita natin yung kinalabasan. Dali lang, saksak muna natin. Yan o, oh, yan. Sagad natin dito mga kainags, sa tulak natin ah. Yan, okay, sagad. Doon sa kabila. Yan, so tingnan natin. Ah, hindi, sakto, sakto, sakto yan oh. Sakto siya, no. Niluwagan, niluwagan ko muna rito mga kainags, ano, para mai isod natin dito. Yan, subukan natin usod muna rito para tingnan, yun, pwede. Ayun oh. Pasok na siya, pasok na siya, no. Na-shoot na natin yan. Sandali, konting konting ano na lang to, haribas.
Ah, yun. Ayos. Sakto. So kailangan lang talagang luwagan natin to bago natin i-shoot. Sukat na sukat yan mga kainags, ano. Doon sa isa, saka natin higpitan. Yan, niluwagan ko lang to para mas slant siya dito, para kumasya. Tapos saka natin ibalik. Yun, sa pwesto. Saka natin higpitan ngayon. So yan na siya. Tapos ngayon, pag nahigpitan natin yung dulo sa dulo, saka natin lagyan ng alambre rito mga kainags, ano. Yan ang alambre. Ano, okay yung dalawa, ano, akala nyo makakatakas pa kayo ha? Hindi na. Ayan na, oh, may meron na yan, meron ng harang yan. Meron ng harang yan, hindi nyo na matat- hindi na kayo makakatakas dyan. Ha? Ikaw, Sayon. Ha? Sayon. Ikaw, Saya. Yan, ayos na mga kainags, ano? Pero lalagyan pa natin ng screen yan. Ito, to, to. Para sigurado. Doon sa ilalim, lalagyan natin sa ilalim. Yan, tapos sa uh, pinalibutan ko ng mga alambre rito mga kainags, kung napapansin niyo yan, alambre, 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 alambre. Yan, so ito na yun, oh, yung ating uh, nilalagay. Mm, para talagang ano, para talagang silyado, ayun, oh. Alambre, alambre, alambre. Pinaikot ko parang ahas. Magmula dyan hanggang doon, hanggang doon natin gagawin yan. Para ito talaga, oh, matibay talaga dito mga kainags. So, ito yung screen, ibang screen to. Dodoblehin natin dito, ayan, oh. Ayan, di ba? Yo, si Mahal na Reyna dito, no? Yan, so tapos na natin, no? Aray, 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 aray. Natapos din natin yung project natin mga kainags. Ako yung mga aso natin, ang gulo. Ito na, ito na. Nilagyan ko muna rito. Tapos ito, okay na to. Matibay na to mga kainags. At, hmm? Tibay na yan. Medyo sumasayaw lang pero hindi na makakalusot sa ilalim sila sayon. Nako, sarap to. Wow, umuusok-usok pa. Nako, patay tayo nito. Masisira na naman ang diet ko nito. Tapos ito yung ano. Mm-hmm. Ah, coffee time. Mm.